Yan po yung mga asong ligaw po ito. Pina Yoyo! Mga asong ligaw. Oh, yoyo. Pinapakain ko po. Mga asong ligaw. Pati yun, miming oh. Yoyo! <laughs> Kasama ka sa video. Yoyo! Ito pa oh. Ay, ano pala siya? Yoyo. Hmm. Kahit walang ulam, kumakain po sila. Kahit walang ulam. Mm-hmm. Yun, mga miming oh. Kahit walang ulam, kumakain po sila. Ayun yung mga miming oh. Kahit kanin lang, may sabaw. Kumakain po sila. O ito si Yoyo. Mga asong ligaw. Oh, ganun po magmahal ng mga hayop. Dapat ang mga hayop po, minamahal po natin. Dahil may buhay din po sila. Yoyo, yung isa nabusog na po yata yun ah. Hmm, yoyo. Kahit kanin lang, sabaw. Kinakain po nila. Gusto mo ng gulay, Yoyo? Yoyo, gulay. Kumakain ka ba ng gulay, Yoyo? Gulay. Hmm, gulay, Yoyo, gulay. Ay, kumakain din pala siya ng gulay, oh. Kumakain din po siya ng gulay. Ang gulay po kasi pampahaba ng buhay. Gulay, pampahaba ng buhay. Kumakain din po siya ng gulay, biruin mo. Aso po ito, kumakain ng gulay, oh, yung isa. Ano na po siya, yung maliit na miming. Humiga na. Napagod na po yata kakalakad. Uyo, yo. Oh, wala na. Bibili tayo uli. Mahalin po natin ang mga hayop. Dahil may buhay din po sila. Pakakainin natin sila. Kung meron tayong mga tirang pagkain. Yun po. Thank you very much all people in the whole world. Bye-bye. God bless po sa lahat ng tao sa buong mundo. God bless po. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.